Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan bago matanggap ang kanilang unang talo sa season na ito kahapon sa dikit na score na one twenty-four to one twenty-two sa isang game kung saan lamang na sila ng sixteen points. Ang O K C Thunder mga kaibigan ay may perfect seven and oh record. Sa seven wins na ito ay lahat double digits o ten points or more ang lamang nila sa kabilang team. Sila din ang may best defense sa buong N B A at ginagawa nila ito nang wala pa ang kanilang starting center Isaiah Hartenstein while also being the youngest team sa buong N B A ngayong season with an average age of twenty-four years old. Isipin nyo na lang nga mga kaibigan ay madami sa P B A ang nagpapadraft na twenty-five years old na. Ganyan nga ka-advance ang talent ng O K C mga kaibigan. Ganun pa man ang nakakatakot nga sa O K C ay bukod na lamang sa may chance silang makuha ang number one pick next N B A draft sa isang draft class na napaka-loaded kapag hindi nakapasok sa top ten ng West ang Los Angeles Clippers dahil sa Paul George trade noong twenty nineteen. Sila ay may sandamakmak pa nga na first round picks hanggang sa taon na twenty thirty-one. At sa mga trade rumors na umiikot ngayon regarding Giannis Antetokounmpo, walang team sa buong N B A na kayang tapatan ng assets sa kayang bitawan ng O K C Thunder. Ipagdasal lang nga ng buong N B A na huwag magka-interes ang O K C kay Giannis dahil overload nga ang assets na meron sila. To the point na kaya nilang makuha si Giannis kahit na mga draft picks lamang ang gagamitin nila. Kaya din nila itong bayaran given na number nineteen lang sila sa buong N B A sa may pinakamataas na binabayaran na sahod o kaya naman eleventh lowest. Last season ay nagtapos ang O K C na number one seed sa West. Nadagdagan sila ngayon ng Alex Caruso at Isaiah Hartenstein at patuloy na nag-i-improve si Chet Holmgren, Jalen Williams at Shai Gilgeous-Alexander. Ang same team na ito mga kaibigan na may record ngayon na seven wins and only one loss ay may kakayahan na makuha si Giannis ng walang binabago sa kanilang lineup ngayon. At kung ikaw nga ang Bucks ay sino ba ang tatanggi kung latagan ka nga bigla ng O K C ng walo o sampu na first round pick para simulan ng rebuild mode mo kapalit si Giannis na nabigyan ka ng isang championship na. Pwede mo din nga na i-trade si Damian Lillard at iba pang mga veterans kapalit ng iba pang draft picks. So ito nga ang malaking cheat code kung sakali sa N B A ang maidagdag si Giannis sa bata at gutom na team na ito ng O K C nang walang binibitawan na players. Kulang nga ang O K C sa experience pagdating sa playoffs at dito magiging malaking tulong ang former Finals M V P kung sakali. Literal nga na kahit ipagpahinga ni Giannis sa buong regular season ay may chance pa din ng O K C na maging number one seed kapag nagkaroon ng interes ng O K C kay Giannis at available na for trade ang two-time M V P. Ang isang bagay na pwedeng humadlang dito ay kung si Giannis nga mismo magsabi na ayaw niyang maglaro sa O K C dahil most likely ay igagalang ng Bucks franchise kung saan gusto niyang mapunta na team dahil sa nagawa niya para sa syudad ng Milwaukee at sa ekonomiya nito for the past few years. Gusto niyo bang mapunta si Giannis sa O K C Thunder?